Galing pala ako sa paaralan ni Ate Princess at dumaan na rin ako sa school ni Pretty. Hello mga langga, for today's video mga langga.
Pag
Punta ko sa paaralan ni Ate Pretty, dumiretso ako sa at dumiretso ako sa bilihan ng sapatos at bumili ako ng sapatos ni Ate Pretty.
T
Pagdating ko sa paaralan ni Ate Pretty, pinasukat ko na yung sapatos niya.
At pag
Uwi ko mga langga, dumaan ako sa kantin ng elementary.
kaya
Bumili ako nitong ginataan or binignit. Bumili rin ako ng saging na prito na may asukal at bumili rin ako ng kamote Q. Ito talaga ng mga pagkain mga langga ang paborito ko. Nung kabataan ko mga langga, gusto ko magbili ng mga ganitong pagkain kaso wala tayong budget eh.
no
Kaya ngayon nagpapasalamat tayo dahil anytime kung gusto natin kumain ng ganito ay makakain na tayo. Kaya salamat Lord sa mga blessings na binigay mo sa amin.
Ito pala yung saging na may asukal.
Prito. Ano bang pangalan nito? Pinaypay, ano ba? Bumili ako ng para sa akin at para kay Kuya Boy dahil si Kuya Boy ay walang klase ngayon. Kayo mga langga, kumakain rin ba kayo ng ganitong mga snack mga langga? Ako kasi ito ang paborito ko noon pa man hanggang ngayon. Ito pala yung ginataan na binili ko mga langga or sa Bisaya, binignit.
Ito pa
Masarap din siya mga langga kaso sobrang daming asukal, ang tamis-tamis. At itong kamote naman sobrang tamis rin.
at
Mga ganitong pagkain talaga yung mga gusto ko mga langga, kaso lang matamis.
so
So unang kagat mga langga para sa inyo. Ano nangyari sa buhok ko mga langga? Mura nagpugad ng ibon. Masarap talaga mga langga, kaso lang mahal na ngayon. Kung dati-dati mga langga, elementary to high school pa lang ako ay tagpiso lang ito sa amin.
kung bilihin
Pero ngayon mga langga, mahal na.
pero
Iba na talaga ang panahon ngayon mga langga kaysa sa noon. Tag ten pesos na mga langga bawat tuhog.
on
At ito namang binignit mga langga, tag fifteen. Tag fifteen ang baso nitong binignit mga langga. Tapos itong videographer ko mga langga, minsan makuhaan ang mukha, minsan hindi man.
tapos.
So yun lamang for today's video mga langga. God bless and thank you for watching. Ingat po tayo. Bye!